Patalastas po, para sa kaalaman ng lahat.
Ang queen.
Si Inang po ang queen sa buong LaPaz.
Nang?
Siya po ang title holder ng pinakamatanda na nabubuhay at may pinakamaraming anak.
Hindi, i-correct mo, correct mo.
Correct mo, correct mo.
May pinakamaraming anak.
May pinakamaraming anak.
Oh, pinakamarami, dalawa, dalawa na po yun. Siya ang may pinakamaraming anak.
Matanda pa.
Siya yung matanda na kasalukuyang nabubuhay at nabubuhay po yung 16 niyang anak.
Ayun. Ibig sabihin, matanda.
Yung iba po kasi, maraming anak, pero patay siya. Patay siya. Yung iba naman, na buhay pa yung nanay, pero yung anak niya, patay na yung iba.
Oh.
Si Inang po, Buhay, buhay din yung 16 na anak.
yung matanda.
Kaya siya po yung title holder. Sa buhay po sila pinagbasihan, 16 po yung anak niyang buhay sa kasalukuyan. Pero sa totoo lang po, dapat sana 18 yan.
Oh,
Nagkataon lang po, nung bata, yung isa, 2 taon, na matanda ang tawag nila.
Oh,
yung isa naman po, pagkalabas buhay, eh, binawian po agad ng buhay.
Ayun.
Kaya ang totoo po niyan, Po kami sana.
Pinagbuntis, 18. Oh, yun, yun.
Pero yung pong 16 na anak ni Inang, buhay lahat, botante po yan dito.
Yo!
Ngayon, kaya kung si Inang isang politiko, maraming pera to, pwede niyang gamitin. Meron ako 16 na anak na botante, Plus ako pa, plus yung mga manugang ko pa, Plus yung another pang asawa ng iba kong anak.
Kung politiko. Apo pa. <laughs> May another, ah.
Ang laki sanang pera ni Inang, di lang ginagamit eh.
Ah, may another.
At siguro pagkakataon na rin po namin na ipaalam sa inyo, sa mga kamag-anak, na si Inang po ay wala, wala.
Oh, ano yung aming sound, nakatutuwa eh.
Hello, hello.
Nag-ground.
Hello.
Hello, yun.
Si Inang po ang kasalukuyang nabubuhay na alaala ni Tatang Iro. At si Tatang Iro po ngayon, Tatang Pedro, siya po ang nakapangalan dito sa bagong gawang basketball court po. Ito po yung covered court po sa likuran.
Yun, ang kanyang tarpaulin.
Ayan po, kagagawa lang po, inauguration po niyang kahapon. Si Inang po ang ating panauhing pandangal dyan. Dahil nakapangalan po kay Tatang yung mismong basketball court. Ayan po, Pedro Iro Umali Bautista.
Project
Legend na po si Inang.
Yan. Yan ang, Ito ang sinasabing, Yan sinasabing habang buhay.
Unbreakable na siya. Sabi niya, wala na makakatapat po. Ay, palakpakan daw po natin si Inang.
Yun, kahit wala ka na, buhay ka pa. Ayun. Ano na, queen ka?
Inang, baka meron ka namang gustong sabihin.
Oh, na.
Pagkakataon naman namin na ibigay sa inyo tong mikropono.
Yan.
Iyak na naman. <laughs>
Walang iiyak.
Bawal umiyak.
Lord, salamat po sa mga pinagkaloob mo sa aking mga anak. Nasa 16, walong lalaki, walong babae, buhay po lahat.
Eh kung buhay, 10 ang lalaki.
Kaya, nagpapasalamat po ako sa Panginoon Diyos na hindi ko man hiningi, ibinigay niya. Ayan po, kitang-kita ninyo ang naging bunga. Yan po, maski marami sila, nabuhay sila. Sa katas ng pawis, wala pong halong biro yan. Ginawa namin ang lahat kung paano namin sila mapalaki. Kasi ang sabi ko ganito, Lord, nabata-bata ako, pinag-asawa mo ako, hindi ko naman gusto. Eh, inakap daw ako. Hindi naman daw pwedeng yung baso naglamat na.
Nahawakan.
Tatapalan mo pa. Hindi pwede, sabi ng tatang ko.
<laughs>
Inang, ibig sabihin niyakap lang kayo, kailangan kayo na magpakasal?
Ay, ganun yun.
Niyakap lang kayo, pakasal na dapat.
Eh, nung ang araw yung mga tao, hindi man makita yung lakal-lakal mo eh.
Ilang taon siya noon?
Ilan taong kayo nung niyakap kayo ni Tatang?
Eh, de, 14.
14.
14 anyos kayo nung niyakap ni Tatang, tapos pakasal na agad.
<laughs> Ay, yakap pa lang.
Eh, anong ginawa ni Apo Yano?
Kaya nga ang yakap pa lang noon, nakakabuntis na.
Kaya nagsumbong ako, hindi ko na. Tatangka ko. Sino inakap ako? Pinababantayan ko lang si Maria Santuyan. Ang dumating si Bagno, tinawag ko, ba't siya ang tumalubong?
Oo.
Eh, ayan po talaga naman, oh. Nahawak ni Magno.
Oh.
Ano eh?
Oh.
Nagkikiyok! Kiyok! Eh, kanya. Eh, bakit? Ano yun? Ano yun? Eh, kana ng kumbilen. Lumabas siya sa pinagmulan ng kiyok. Eh, inabutan niya si tatang niyo. Ayaw kong tawanan na kasi. Nakasaklit ako sa bato.
Ah, ibig sabihin yung manok, sign, may tao, may
Yun.
Ibig sabihin, nung dahil sa manok, sinaklip din kayo ni Tatang?
dumating. Hindi, sign yon na may tao nang dumating.
Ah, ibig sabihin, senyales yun na dumating na si Tatang.
Si yung lola. <laughs> Hindi mo nakuha.
Ano?
O, sige.
Ang tinawag kong magbantay kay Maria, si Magno.
Oh.
Eh, magkaibigan sila eh.
Oh.
Pareho silang nakabakser na puti, nakamaong na pantalon.
Oh.
Pero, ang pagkamali, hindi ko nakita yung buhok ng isa na kulot, yung isa'y tuwid.
Oh. <laughs>
Nung bumaba na ako, sige, pupunta na ako, eh, kami Magno, sa
Parang si Tatang yun.
Oh.
kabilang hagdan naman pala pumunta si tatang mo.
Pumasok sa magkasabwat pala.
Yun, sumbong na ako kay Apong Yano.
Magkasabwat. Oh.
Hindi Pupunta ako sa Tura! <laughs> Baka kung ano mangyari sa'yo.
Inang, atin-atin lang, wala naman iba nakakarinig eh.
Yo.
Nung niyakap kayo ni Tatang, saan niya kayo hinawakan?
Sa batok lang.
Sa batok? Niyakap?
Ang ganun. Ay, ano yun?
Kaya nagpiyok yung manok.
Yun!
Pumiyok yung manok.
Alam niyo ba yung buhay na witness? Si Mama Magnong Bais, kasapakat dun.
So may sabuatan.
Oo. Ibig sabihin yung manok, pag pumiyok ang manok, may tao nang dumating, bitiwan mo na.
Sa atin po mga bisita ng mga taga-Victoria, mga lola namin, naikwento lang po ng aming mahal na lola ang mga nangyari sa kanya ng panahon ng 14 years old.
Yan. Bago siya.
Ayan.
Ah.
Kumbaga, isinare niya po sa inyo yung mga nangyari
Ato,
Ayun, yan ang kwento.
ngayon.
Paano siya nag...
wala pa akong kisa nung magkaanak. Si Julie.
<laughs>
Ibig sabihin, Inang, dinaan pala kayo sa Santong Paspasan.
Ang sabi ng mga kapitbahay, kaya mo pang buhayin na nuran, Pedro?
Kasal agad.
Eh, kami eh.
Oh.
Ba, kayo ba, tanong ko kayo, paano ba nabubuhay? Kung kaya ninyo, higit pa ang gagawin ko.
Oh. Galing ah.
Pero Inang,
Huwag mong hahamakin ng tao.
ngayong nakasama nyo, nakasama si Tatang habang buhay, meron ba kayong pinagsisisihan at siya ang nakasama nyo?
Nag-isip. <laughs>
Teka, may pasubali ako.
Oh, may pasubali daw.
Aawit na lang ako.
Awitan.
Aawit na lang si Inang.
Oh!
Ayan. Let's give them a round of applause sa ating birthday celebrant. Kakanta po siya para sa atin lahat.
Wala daw sound. Acapella lang, acapella.
Next year na lang po natin sasagutin yung ibang mga tanong.
Acapella lang, acapella.
Sa ngayon po, kakanta muna ng ating birthday celebrant.
Hello? Sinabi mo hindi na maglalaho,
Video.
akin ang iyong mga pangako, mga sumpat lambing ng iyong pagsuyo, ang siyang bumihag sa aking puso.
Oh, anong year kaya yan? Ay, 14 pa lang siya noon.
Isang araw kita'y aking nakita. Ano na? Sa piling ng bagong sinisinta,
Oh!
tuwang-tuwa ka, ikaw ay maligaya, ako ay pinaglaruan pala.
Nako, lumipat pala.
O, hanggang dyan na lang po.
Aray ko.
Yes! Bigyan ng round of applause.
Happy birthday!
Palakpakan po tayo para sa ating birthday celebrant. Napakaganda ng kanyang awitin.
Nang, anong pamagat nun?
Anong pamagat nun? Sa lumang salita. 2374 sa videoke. Yan.
Oh. Sa Lawahang Puso daw. Sino kumanta? Mayroon ba?
Maligaya lang ako, binigay ko ang para sa inyo, binigay naman yun para sa akin. Magpapalitan tayo. Kaya sa inyo, mga kapatid ko, kung ako'y wala na, magmamahalan kayo. Huwag kayong mag-aaway-away. Iyan galing ng loob ninyo, pag nagkamali isa, ano, pagpapatawad. Malapit sa inyo ang Diyos. Maamo ang grasya.
Gerson.
Hanggang mamatay, dapat mong tanggapin. Wala nang ibang giliw.
Papaalam na daw po muna, Inang, sila Uncle Enteng tsaka si Auntie, si Kumare. Meron siyang anak na
Ate, ate, today is the happiest day in your life. I pray and I hope that our Almighty God Father will save us. Happy birthday, ate. We love you all. Pasensya na kayo at magpapaalam na kami na mag-asawa dahil yung apo namin na anak ng pulis naka-confine dito sa Laon Kupang. Dengue, dengue.
Ah, sige po, pagaling po.
Hindi bale, maiwan muna yung mga kapatid namin, kami mag-asawa. Kami, pasensya ka na, ate, yung naibigay namin kanina na tatlong ulo. Galing sa kaibuturan ng aking puso.
Ay, maraming salamat po.
Mahal na mahal kayo namin.
Maraming salamat po.
Especially to you, ate.
Opo, salamat po.
Buti ikaw, dumalaw ka. Ha? Sisong, anin, sabihin niyo kay Sisong, hindi mo man ba mahal si Manang Uring, eh, ba't di ka sumama raw? Tama, sabihin niyo.
Sino daw yung sinasabi ni Inang? Si Lolo?
Sison.
Lolo Siso. O, pakisabi daw po kay Lolo Siso, nagtatampo ba daw si Inang Uring? <laughs> Hindi lang po, para lang po ano, para natural.
Makarating.
Maparinig lang po kay Lolo Siso.
Hinahanap yung kapatid. Okay, alright. Happy birthday, Nang.
<laughs> Pahabol pa. May pahabol pa, totoo yun. May pahabol pa. Okay.
Okay?